Hi guys, good morning. So, kagigising ko lang. Ang ingay nila sa baba. Yan. Inakyat ko ito kagabi. Para hindi tulugan ng pusa. Itong kape. Tara, baba tayo. Yan. Okay. Mag-ayos na kayo ng higaan nyo dyan.
Ate magpagot.
Apay, itong mga tatanim namin.
Oo, ano siya ate magpagot ko baka daw ko ah.
Nya ti pugutan.
Mamunta na ko. Kamates, tayo mula mi dyan.
So, siya mati mang pagot.
Yung kangaro doon mga ragaman.
Eh, sila mati mang pagot.
Gardenan to, Jikas Jemon ah.
Jay to no ma kwa jay baba jay nagakuanan ta.
Mga alakad doon, nakada doon eh.
Mapanji moros mga alakamanti walnuts tagi mula ka dijay.
Agsusul kaya mangimula pa dyan ang bunubam. Mangimula pa dyan ang ibunubaw. Hindi kita mo kanyaw mo.
Ijay, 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 unag. Ijay, unag!
Ang ingay nyo.
Mangimula pa yung inang mo sa kahit
Ijay, unag ti pangalaga
Ito ang mga
mula.
ijay.
Ah, mga ala kami nga rudon jay mula na ijay mula da.
pinagbibili kong buto guys sa Turkey eh. Ang ingay namin, promise.
Ay ninang kano tagmula.
Nya ti pangimulam diyan ko bunubam.
Ah, mga alak garo DJ tay kabel ita ni igite tatambak, ta may kanti tarong, may kanto mula ti tarong ijay kada kamate.
Ano na mga mangala tawang pay mapangimulaak.
Guys, oh! Kasi mamaya guys, pagkatapos namin magtanim doon sa pinagtamnan ng kapatid ko ng tabako, magano tutuloy namin yung tinatatalian naming palay dito sa, ay baka sangdun ako ng kalabaw na to. Ay! <laughs>
Basta tayo pa ito, itadamo ni Bernard ni Ramon, diretso tayo Ramon.
Hello, baby!
Mama ni Victor, hanga ba mapan ng Victor na?
Ay!
Ah, tadamo ni Ramon nun, diretso jay ilida.
Bibing da niya, da bibing da niya. Tayo, tayo.
Kunak ka, dawatok man dayta, ading mo, no, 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 kunana.
Apay, among tag, no, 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 sika. Na? Eh?
Tapos kunana, igam ko laeng, kunak ko.
<laughs> Tara na.
Igam ko laeng, so ipaigam na.
Na. Let's go.
Anay ko?
Takano manok di ko.
Itulak talaga ako?
Ay. Tatay magtanim ng aray ko, nagagatol talaga ti.
Ay, kanya.
Ayusay.
Maan, kabatiti.
Jay?
Magtanim ka anang kabatiti.
Kabatiti, ubuti kabatiti.
Apay nga man? Nawanan na, nakapasipay din na, alam din namin sa.
Dito tayo daan man ha. Akit ka pa ba dyan?
Dito ka liliga?
Hindi.
Opo. Diyan na, rumordan na.
Taman.
Nagita dani oh. Ay, baka abono gayam dagita.
Ay.
Ito na eh.
Bunugan.
Laka din na saya atag tubo daha di mashallah.
Salamat mano nga plat upat. Ay, adu daytan.
Inshallah.
Talo-talo na ito.
Apay ikatam.
Diyan dapat plat-plat dyan eh. Diyan ti pangimulantayan.
Paano mo ano na?
Di pagmulaan tati kwa.
Ito na eh, tipitchay ito igid na to.
Magtatanim kami ng walnuts eh.
Igid na uguray ka ta pagod pa yung paalan ang lipata mo tan.
Pa, dati yung pangimulantayan ito, itoy.
Nga ta?
Di walnuts manang.
Walnut.
Itantigid nga kasta ni oh.
Di dyan eh. Dita na eh, dita na eh.
O doon, doon, pwede doon.
Nabalin dito eh.
Pon, darak-dakil nga kayo dita, kasta agbaling nga kayo kasta ni
Pangkuan nyo lang mo.
Ano transplant tayo tumo lang?
oh.
Transplant lang mo.
Oh, sige, go ahead.
Ito na eh, kabilyo ito na eh. Tama sibog ang sigod na eh.
Okay, okay, okay.
Unangam ko ah.
Tama sungat.
Oh, sige.
Okay.
Wait.
Dua.
Pam, iyon, unog mo basit.
Ito niyo, ano, unay ata.
Haan nyo unay nga yunog.
Sige, basta ito. Magaduda na.
Apa, ada walnut mo ide?
Kay purpurwa di kalma nasakdan.
Pang dati nang itajibi ka nga kutan eh nagtubo
Alakaw, ang gamin sira na ito na kong ne.
Ibo mo kami nag...
Ay, ka mga lati rooting iyan eh, sileng.
Karabasa daytoy.
Oo, kabak. Ayan na.
Rooting iyan eh. Lagi dyan rooting iyan.
Tay mulak ito igid na. Ano ito ni?
Tukutok ko mo na. Pagkwala. Pumanaw taman!
may nakalagitag mula.
Ay, kasi kang ruti mangigam dato neta si kati agi kabel no ibagak nga kabila. Mana na na panaw panaw. Panaw.
Tun boy! Ayat na tayo ma!
Ya tayo.
Mais!
Sama eh.
Ayat tayo ma!
Wala na tagmamay nga
Toy.
Ito ni!
mitre. Dito eh.
Diba?
Wah.
Dito lang duwa lang.
Okay. Pag ginadaywam ko nagkuha ita.
Mo na tagamula.
Ag.
Kasta dajay kin dayta.
La, sige, go ahead.
Magalmag ka.
Asjay mo kami.
Magilwalan.
Sige, dua. Okay, good.
Hamunay ka unugon ah.
Amo una una unog to.
Inya rin tayan mulmulam.
May.
Kay.
Jay mais.
Nya toy.
Oh, sige.
Mais like
Nya toy.
Ke.
Utong.
Haan. Siya eh, kasla Baguio beans.
Oh.
Oh, sige.
Setog.
Baguio beans dito, ti
Nya toy
Ka.
Turkey.
pipino.
Dua.
Pino.
Una, siyempre.
Haan. Ay, pipino sama. Inya ti kabalta. Kawon. Ay, kwa, melon.
Bu. Melon.
Okay, kabil mo tan.
Melon.
Ito aba ba? Pangikabilan nyo melon.
Melon yan. Talo na kong, talo.
Sige.
Taldumot melon.
Dua lang.
Nayunan pa iti maysa.
Do.
Yan.
Wait ko lang.
Nagtanim kami ng mais, ng Baguio beans.
Wait!
Yun.
Wait, tita!
Apay nga, wait.
Wait, tita sila. Toy!
No? Ano?
Man! Pasapa yun?
Nangalan nyo na ito eh, kwa.
Di laman ng jubi.
Iba na tita.
Awan, di nga kanay.
Manja man!
Ang mabali. Ay, pusang gala. May lukas din ako. Alis dyan, matutik-tik ulan na kita.
Sa ako na.
Sino yun? Si Inang? Maamon talaga ti boses na.
Mana si
Natamnan na!
Lakad-lakad.
Yung cellphone ko na to, pasaway to.
Akin na. Ah, dyan, sige, dyan na.
Ay, bismillah. Tapos na yata dito eh. Uy!
Apay mula amya amin dayto ti.
Amo nga nga pinunom ya?
Pinuno ni Bernard ako. Basit lang tuloy ito.
Apay nga pinuno yung ko, nagbasit lang ti makuha ng tuyon. Nakadagdagsun pa mo dayta.
Mabigat nga siya.
Adi mo ano?
Yan.
Hi guys!
Rupa na mo tadat. <laughs>
Oh.
Video na ako. Meron nga. Babala ako yan. Dito. Laki.
Ano siya, para pag nasanay siya, tuloy-tuloy ko na rin.
Guys. Guys. Uy. Hi guys.
Mag-ingat ah. Di na kailangan ng dinawa-duwa tatay.
Dito na ako ng sanya.
Nagsubli na yung duwa ko man.
Ay!
Mamamita lang subli.
Ay, ikaw lang ang babahala dito. Ay!
Tinagnak Na-improve na.
Ko guys.
Walang ito. Subli nila. Kas lagi abot-abutan na tayo lang.
Baga lang arod ni mami, buyo matatayan.
Ay guys. Dito na ako nang guys.
Ngay sirit mo lang anan.
Dito na ako. Ah!
Tubo mo lang dito.
Ah! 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 Guys. Uy!
Dinala talaga niya to. Buti na lang matibay-tibay ito. <laughs>
Daytan, ko apay ni kulot dayta.
Ah, sige na.
Ay, dito yan.
Sige na, sakay ka na dyan. Bitbitin mo na.
Hindi ba siya magbitbit? Yan.
Daming kalukuhan.
Sakay.
Sa gilid ah.
Manay, gamaman na tiguna.
Sabi mo dito.
Ilagay mo dito, kamo ah. Sige, go.
Dahan-dahan ay baka maipan.
<laughs> Bawasan natin yung itlog.
Itlog. Ay, melon papa.
Ay, meron siya.
Melon daw pa.
O, hayaan mo muna. Nandyan pa pala sila.
Ano tapay?
Ayun, oh, dami. Allah.
Ang dami!
Patay kang bata ka. Paano na to?
Patay ka ng paon to.
Dali, kunin mo doon. Huwag mong palahin. Ang dami, oh.
Ang dami eh. Wait ka.
Dali, kunin mo.
Nag-ini. Dito na ko ng magna.
Kunin mo. Oh, sige, dali. Kunin mo. Lagay.
Wow.
Dahan-dahan, ah. Dali, lagay mo dito kasi gawin natin itlog maalat yan. Oh, lagay dito. Dahan-dahan.
Dahan-dahan daw.
Tama na ba? Wala na?
Wanin.
Oh, tara na. Gawin natin itlog maalat lahat to.
Gawin mo.
Wow. Libreng itlog. Wala na ba sa ilalim?
Manang, inlasin na nag-amin di kwa.
Ha?
Nailasin.
Kinlasin natin hanang itlog nga ta?
Hindi mo ah, nailasin mo na ipa mo amin di igid na pumpok-tumpok di jay.
Nagita?
Wen, naihilira di jay.
Iso dito kinailasan?
Hana nagyad gamay sa
Tapos, dajay ukukupan ako, dajay mo unog ti pili down. Kuday ta ka dyan tirwar ti pilid. Oh, sige, inayad. Oh, oh. Dahan-dahan.
Inayad mo.
Upa. <laughs> Wow, tapa ko lang di kaldingwan. Kunin ko yung kambing. Asa, pangiwaywaya nang? Ita ba ba? Sige na. Oo na. Itong kambing na to.
<laughs>
Hawakan mo na yan. Dalhin mo dito.
Hey guys! Pupunta kami ng dun taas ng kalding ko, oh.
Papastol kami ng kambing, kamo. Eh, sandali, pababaan ko yan. Ala, agburis mo ti kaldingon.
Sino?
Ato yung bakit, huy.
Bakat?
Ah.
Kalding ko yan.
Ay, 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 ay. Ang gulo ng buhay natin, ah.
Hindi ka ang gulo ng kalding ko yan.
Sandali lang.
Ang gulong ko lang.
<laughs> Dahan-dahan akong, baka mabaliktad ka dyan.
Ho, ho! Ho, ho! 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 Apa tita, tita?
Aji, buris ti kalding, ah. Naikwa dyan ti sakak. Lago. Sige na. Sige na, ah. Maglakad ka na, ah. Aray ko. Oh. <laughs>
Labog! Palikos ka!
Paligos ka.
Na, nagpalikos.
<laughs> Dito. Saan ka bababa?
Dito.
Oh, oh, dito, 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 dito.
Ay, hindi. Hindi.
Sunod ka sa akin.
Dito.
Yan.
Oh!
Sure.
Oh! Oh! Oh!
<laughs> Itinakbo na siya. Pay kabila nang.
Oh!
Jay, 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 ruar.
Jerwarte ko ah. Kaya pa na.
Inang ne. Ang kalding ko yan.
Akin na to.
Ang
Dito ka, dito ka, dito ka. Mamaya, mamaya. Aray ko.
buya ako ng kwako.
Mamaya pa, sandali muna ah. Videoan mo muna ako ah.
Binagbuya ako ng kwako.
Mamaya pa.
Buya ako. Nangkuha ko.
Videohan mo muna ako dito, kako.
Naku na.
Yan, tingnan namin yung, kita mo yung pato. Mag-iisa lang siya doon, oh. Oh, naku, naikubkob na dajay itlog na doon sa loob.
Di kita mo lalaki ko, bambantayan ni lalaki.
For what?
Ah, ito palang pa dito eh.
Oo. Yun sinasabi ko sa yung ano dyan, bamboo shanswar.
Di ko. Ayan na.
And then, oh.
Oh, natatata.
Dati mabalin peti danom da kita ni, oh. Water plant. Aray ko po. Aray ko.
Amamay ko dito.
Wala na tong bahay na to. Bahay na to.
Kaya na DJ, ko na dito.
Yung, nandoon yung puno.
Eh, bagatan to kininang.
Malak, tinakita am dumao, naganggango, sayang. Meron pa doon. Kaya dapat yan lagyan ng abono. Ayan oh, sayang nga. Ayun, meron ng mahaba isa doon.
Kasi matay, matay to dito.
Wow, nawan datan, ikatulatan. Adamo suma... Apay, nagmait ata nga. Ang ganda ng upo na to. Bawat dahon may ano, may bunga.
Nakakaba.
Ayan, dito natin lagay yan. Oh, oy, ngwaok. Huwag kang lalapit. Huwag kang lalapit. Yan. Ito. Na! Ha! Ha! Nay! Aba ka sang dunak! Ayaw sa akin. Ne, sinusundan ako. Ayaw niya sa akin.